At ngayon, kasalukuyan nandito tayo sa Minalin. Di bali, etong karugtong na yan, doon na yan, diretso na sa amin, gawa na yan.
Ito ang Phase two ng North-South Commuter Railway Project. Magiging fifty-five minutes na lang ang biyahe magmula Clark International Airport papuntang Buendia, Makati.
Kasama na dyan yung kanal. Kaya namamatay na rin yung ilog. Maraming bayan dyan, tsaka barangay na ang access na lang mga bangka.
At ang ibig sabihin ng Minalin ay Minalis o Minalis Lading Dutong.
Ayan, ang dami ng store ngayon, oh. Mga nakapwesto na. Nagagandaan ako dito eh. Talagang napaka-antik na nitong simbahan na to. Meron pang nakalagay dito, dungaw. Luma na. Mm, mismong simbahan. At yan guys, kapapasok lang natin sa Barangay Santa Catalina. Dito pa rin yan sa Minalin, Pampanga. Ayan oh, kita nyo naman tong bahay na to oh. Napaka luma na, tsaka ang laki na ng inilubog niya sa tubig. Talagang naabando na yung bahay. Kawawa naman oh. Hindi na ano. Kasi itong Minalin nilulubog dun ito. Ganon din sa kabila oh. Marami na rin pala dito nilulubog. Dito sa Minalin. Mukhang ito pa yung bakod noon eh oh. Ang laki na ng itinaas oh. Yan, bakod ng pinakakabahayan. Ayun. Kita nyo naman. Ito pa isa oh. Ayan, ito pa. Ito, ang ganda pa naman ng bahay na to oh. Pero nilulubog. Lalim. Ayan, kita nyo naman yung kalagayan ng ibang bahay rito na nilulubog na sa tubig. Meron palang part dito sa Minalin na talagang wala na. Na ano na rin sa unti-unti na rin nalulubog sa tubig ng galing sa tubig baha at sa dagat. Umaapaw na rin siguro to sa ilog. Hindi ko lang tiyak kung high tide ngayon. Pero sa tingin ko mukhang hindi naman.
Pero kung ano, kita nyo naman, halos kinakain na ng tubig yung kalsada. Ayan, yung Barangay Hall ng Santa Catalina. Ayan, oh, kita nyo, oh. Doon, mga marami na rin nakalubog na bahay doon. At pupunta lang tayo sa pinakadulo nito. I-share ko lang sa inyo guys. Ayan. Oh. May bridge na tulay papunta sa kabilang daan, kabilang kalsada. Kasya naman ang tricycle tsaka motor. Ayan oh. Ayan. Barangay San Francisco first. Dito na tayo sa Barangay San Francisco. At gaya nga ng nasabi ko sa inyo, uh, i-explore ko kayo dito sa iba't ibang lugar dito sa Pampanga. At ito pala ang Barangay Bulak. Ayan oh. Woo! Sarap dito, ang ganda. Sarap mag roadtrip. Nakaka-relax. Ganda pa ng matatanaw. Dito to guys sa Barangay Bulak sa Minalin, Pampanga. Ang ganda ng view oh. Ngayon ko lang napuntahan to. Ang sarap din palang mag roadtrip dito oh. Ang ganda ng tanawin, tsaka ang ganda ng kalsada. May ilog, ang ganda.
Ayan oh, ang ganda ng tanawin oh. Mga palaisdaan. Pwede kayong tumambay dito oh. Pagkahapon. Di kaya sa umaga. At doon sa kabila para merong fishport doon. Ayan oh, oh, namamangka oh. Ganda dito, ang ganda ng view. Sarap sa pakiramdam. Puro mga mangrove na yan nakikita ninyo na yan oh. At hanggang dito na lang tong kalsada no ng Mega Dike. Pero tingin pa tayo doon, diretso pa. Tingnan natin kung hanggang saan tayo makakarating. At para mapakita ko rin sa inyo. Ayan oh. Ah, private na pala to. Wala na, dead end na. Hanggang dito na lang. Mga private na yon. Doon oh. At yan ang makikita nyo dito guys. Ito yung pinakadulo ng Minalin na mapupuntahan nyo na gamit ang motor. At yan, pabalik na tayo guys. Pinakita ko lang sa inyo kung anong meron dito ano, sa Barangay Bulak. Dito sa bayan ng Minalin, sa probinsya ng Pampanga. At kung hanap ninyo mga adventure na katulad ng ganito, road tripping sa mga iba't ibang lugar, sana makatulong tong video na to. At talaga namang maganda ang makikita ninyo. Hindi kayo magsisisi. Ayan o, katulad niya no, napakaganda oh. At ayan guys no, ito na yung part two ng adventure natin. Tatawid tayo rito. Hintayin lang natin to, may dumadaan na tricycle. Ayun. Tayo naman. Wow. Galing. Oh. Woohoo. Tibay naman yung tulay. Ganda ah. Sarap mag-adventure dito ah. Oh. Yan oh. Yung kabilang kabilang mega dike. Doon din papunta yan sa dulo, pero mas malayo tong pinunta natin kanina. Dapat ng daan oh.
At ito guys, uh, na-vlog na natin to sa last vlog natin, ano. Dito tayo ngayon. Dati, sa last vlog natin, kumaliwa tayo eh. Ngayon dito tayo, kakanan tayo. Woo! Pakaganda oh, ganda ano. Ayun, Mount Arayat oh. Tapos yan ang makikita ninyong view. Napakaganda. Woo! Sarap! Sarap mag roadtrip. Ganda ng view. Grabe, ang ganda ng view. Puntahan nyo rin to mga ka-adventure. Kung di pa kayo napapasyal dito sa Minalin, dito sa West Mega Dike. At ayan guys, ito na. Papakita ko lang sa inyo. Nandito tayo ngayon sa Minalin. At ayan guys, ha, nandito tayo ngayon ano, sa Santa Rita Eco Park. Papakita ko lang sa inyo. Ayan, ito yung pinapasyalan dito na isang sikat na lugar. At ito, ang malaking statwa. Nakalimutan ko na yung tawag rito eh. Ayan oh, napakalaking statwa niyan. Ayan, ito ang kanya, Santa Rita de Cascas, ano, Cassia. Santa Rita de Cascia Monument. Ayan.
Ah, talagang isa tong sikat na pinupuntahan dito sa Santa Rita, Pampanga. Ayan oh, ang ganda ng tanawin dito oh. Talagang ito ang makikita nyo rito. Ayan. Yan lang oh. Ito lang ang hindi maganda rito, yung minsan mga pumupunta rito na mga kabataan, su- susulat ng mga hindi maganda, nagbabandalism. Oh, sarado. Wala na palang laman ito. Dati meron dito. Ayan. Ito ang itsura dito sa baba. Wala nang matatanaw. Dati mababa pa to eh. Mga kawayan na yan. Ayan oh. Ayan yung estatwa. Maraming santo dyan oh. Ayan. Pakikita ko lang sa inyo kung ano makikita roon sa kabila na yon. Ayan. Ang tawag dyan, Way of the Cross. Hala. Hindi ko alam kung makakadaan tayo dyan. Madulas. Ayan oh. Woo.
Yun. Mahaba yan, mega dike. Itong matatanaw nyo rito sa Santa Rita Eco Park. Ayun ang Mount Arayat. At dito may maupuan dito. Napakaganda rito tuwing umaga. At pakiusap ka lang pag pupunta kayo rito, no? Uh, sana ingatan natin yung kapaligiran natin. Tulad ng nakikita ko dito, oh. Ang dami ng basura. Dati hindi pa ganyan yan. Medyo napapabayaan ng L G U ah. Sana maghigpit kayo rito kasi masisira ito. Napakagandang pasyalan ito dito sa Santa Rita. At ayun guys, pinakita ko lang sa inyo yung lugar na ito sa Santa Rita. Ito ang update ko sa inyo. Kung di pa kayo nakakapasyal dito, pasyalan nyo. Ganda rito. Mas recommendable ko magpunta rito umaga. May mga makakainan dyan doon sa baba ng park. Meron pang park dyan eh. May makakainan dyan. Tsaka doon, pagka dumiretso na dyan, ang tagos na niyan doon na, papunta na ng Florida Blanca. Maganda dyan, yung kalsada na yan. Yan oh, kita nyo yung kalsada na yan, ang ganda oh. Diretso yan doon, doon tayo nanggaling. At kakaliwa na tayo dito. Yan, makikita nyo yung malaking karatula na yan sa kaliwa natin. Yan yung sign papuntang Bamboo Hub Eco Park. Pero hindi na tayo darating doon. Ang ipapakita natin dito yung bypass road na ginagawa doon sa huling video na naipakita ko sa inyo. Di bali ito, dito magdudugtong to, itong bypass road na ginagawa papunta doon sa Minalin, Pampanga. At malayo din yun ano, pagka dumaan kayo dito sa Jose Abad Santos Highway, napakalayo. Kaya dito, mas maganda rito pagka nagawa ito. Mas safe dumaan dito. Kasi pag dito kayo dumaan sa Abad Santos Highway, nako, eh, ang dami kayong kasabayan na malalaking truck. Ito na yata yun eh.
Ito na yata yung ginagawang bypass road. Medyo off-road pa dito, no? Kasi doon na yung Bamboo Hub Eco Park. Diretso. Nakaka-relax naman dito. Ang ganda, oh. Ganda ng paligid. Luntian ng paligid. Dito, oh, meron pang ano, sapa. At yan guys, tama nga ito. At ito nga yung ginagawang bypass road. Ah, na-check natin ano. Ito. Kaya pine-prepare na nila to, oh. Malinis na. Malinis na tong, mahaba na rin pala to. At pupunta natin hanggang sa pinakadulo na kaya nating marating ng ating motor. Ganda rito, oh. Grabe, ang ganda. Ang liwalas ng paligid, napaka-presko. Walang tao ah. Walang mapagtanungan. Ayan oh. Oh. Ang lapad ng tulay dito. Ang lapad ng tulay oh. Dalawang lane na. Totoo nga guys, konfirmado nga natin ano, yung bypass road na ginagawa. Kasi wala namang ibang pupuntahan to kundi doon eh, yung direksyon na yon. At dito merong ditong gumagawa oh, parang ah, naghuhukay yata ng dike. At ayan nga guys, ano, napatunayan na natin na positive yung ginagawang bypass road dito sa Lubao. At nandito tayo ngayon sa tulay, bagong gawa yan, no. Ah, wala pang pangalan tong tulay na to, kaya hindi pa natin alam kung anong tawag sa lugar na to. Pero kung confirm natin, na-confirm natin yung bypass road doon sa unang vlog natin na dito magdudugtong. At makikita niyo dito sa kabilang side, meron ditong nag-ooperate. At itong mga hinuhukay na to, na gamit ang backhoe, ito ang ginagamit mismo na pangtambak. Doon hanggang doon sa dire-diretso na yan, papuntang bypass road. Ayan pa rin, no, sa kabila nakikita ninyo, mga napaghukayan na rin.
Dito sila kumukuha mismo sa gilid ng daan na to para maitambak dito sa ginagawang bypass road na to. Ayan oh, ang dami nang nahukay nila eh. Yan, yung mga nahukay na yan, dito yan nitatambak. Hindi ko lang alam kung hanggang saan ang malayong natatambakan nila. Pero napakalaking ginhawa ng project na to kapag natapos ito. Ah, hindi pa natin ma-confirm kung kailan ang estimated na project nito, kung kailan matatapos. Pero ito yung pinaka-latest update na maibibigay ko sa inyo, no, mga ka-adventure. Nakakatuwa kasi tayo pa lang din ang nakapag-vlog nito dito sa kalsada na ginagawa dito sa bypass road. Magmula dito sa manggagaling sa Lubao papunta doon sa Minalin, Pampanga.
Ito ang bypass road, ang Lubao-Guagua section, na inumpisahan gawin noong taon two thousand nineteen. Ang proyekto ng bypass road na ito ay mayroong pondong seventy-six million eight hundred thirteen thousand five hundred forty-eight pesos. Ang bypass road na gagawin na ito ay magdudugtong sa limang bayan ng Pampanga, ang Sasmuan, Lubao, Guagua, Minalin at Santo Tomas Road.
At ayan na nga guys, ano, ah, ito na yung update ko sa inyo sa ginagawang tulay at bypass road dito sa Lubao, Pampanga. Di bali ito, boundary na itong tulay na ito. Ito Sasmuan na to. Doon naman sa kabila, eh, Lubao na yon. At may nakausap tayo, talagang ito na yung project na to. Inumpisahan to nung taong twenty nineteen. Tinatambakan na nila to. At itong tulay na to nagawa parang last year lang. Last year, twenty twenty-three. At meron na rin daw palang natambakan doon sa kabilang dike. At sinabi nung isang nakausap nating lalaki, may natambakan na rin pala. Halos two kilometer din yung tambak doon. Talagang dediretso pala tong bypass road na to, patagos ng Bataan. Kaya talagang napakalaking bagay ito kapag natapos to. Ah, hindi pa rin alam nung nakausap natin kung kailan ang pinaka-exact date yung completion ng project ng bypass road na ito.
At meron pa tayong isang pupuntahan, pinaka-final natin ano, pinaka-final na vlog sa part three. Ah, magiging short video lang yon. Gusto ko lang ipakita sa inyo isang maliit na baryo, pinaka, parang pinakahuling baryo dito sa Lubao na mapupuntahan ninyo gamit ang two wheels. Update ko na lang kayo guys pagdating doon. Medyo malayo-layo na to eh. Mahaba rin tong dadaanan natin pabalik.